Siya si Super Linlin. nagviral tungod sa usa ka video nga nakuhaan sa usa ka netizen nga hapit maigo sa usa ka landslide sa Mawab, Davao de Oro. Gingan lang siya o babaeng isog tungod pagtuo sa mga nakakita sa video, wala siya'y pakialam sa pagkahugno sa yuta sa iyang gitindugan. Naka-immortal si Linlin. Linlin be like. Nag-iirum nonta. Chocolate na, eh. Ito 'yung Ramon. Chocolate na, eh. Ramon. Shakito, kongolon de Aiselin Lin. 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 La kayo ka clone. Si Linlin -Lin ba tanga? Concerned lang bata kay Linlin -Lin? o nasobraan na ang atong pagcriticize sa iyaha. Maayong bungag. This is your proud Bistak boy, Chito sa Muntinlupa. Segun sun ang ulan sa Mindanao pipila na kaadlaw ug daghan ang naapektuhan sa mga pagbaha ug landslide sa kadaghanang probinsya. Ug sa kininga special feature ang atong makauban sa programang Binisaya. Wala man nabahaan apan labaw pa sa natabunan og yuta nga nahugno ang nasinatian. Usa kini ka dako nga leksyon hilabi binasa, ako ang uh, naka-share meme mahitungod kay Linlin. Ug dako ang akong pagmahay sa dihang nabalaan an ang tinuod nga panghitabo. Ako di ay si Jinilin Uliabi Sardido, nagpuyo sa Purok Kilometer 67, Tuburan, Mawab, Dabao de Oro. Ang tawag sa kuas sa ubang tao, Linlin. Wala ko'y trabaho, naara ko sa among balay, magbantay sa akong mga bata. Usay, pagka Domingo, magsuro yung mag bulad. Minyo na ko na ako'y duha ka anak, puros babae. Si Linlin Usaka full-time house maker. Kasagarang naara sa balay o gaasikaso sa iyang mga anak sa ilahang pag-eskwela. Samtang ang iyang bana gatrabaho sa Usaka Kolehiyo sa Tagum. Kato, kato na time, sir. Padulong kong tagom ato ulan-ulan man so nagpayong ko. Kato nga area, dikto may gahulat, manakay ugbas, padulong tagom. Lan-ulan man to siya, tapos ang likod ato, naghinahinay o kahagbong ang mga yuta. Wala ko kabalo nga, nang kusog na dito ang paghagbong sa yuta. So pagtanaw nako na ko, nga padulong na sa kuha, medyo natulala ko, nasyak ko. Motong pag padulong na sa kuha, Diha na kuming dagan, ang naasa tabok, perti ng syagit. Dagan lin. Dagan rupod ko. Nasyakra ko, nagtanaw ko sa yuta. Pagpadong nasa kuha, diha na kuming dagan. Wala ko naratol kay kung maratol ko, mutabo ko sa kalsada, basin maligsan pa ko. So, ning dagan ang jug ko. Akong pamilya ato nga time, safe ramampod ang sitwasyon sa mong lugar ron, dito sa mong atbang, landslide yun siya, mga isa na lang kadupag, ikan sa mong balay. Dito nga lugar, daghan yun na landslide. Nahimo ng normal sa atua sa karon nga henerasyon ang mga pina pinaabtik nga pagkuha o mga video sa kadalanan o sa mga sitwasyon nga alanganin. Tungod sa wadamha nga pag-viral sa video ni Linlin, dili man tuod intensyon sa uploader nga mabash ang kining bayhana apan si Linlin apiktado gyud kaayo ang masulti nako ako kay naglagot ko kay nganong gibash ko atong nga time nga wala man ko nagunsa dikto naghulat lang kog bas nga makadto kog tagom kay na ako kuhaon sakit pud sa ko kay nganong gibash ko na dapat dili ko ibas kay wala man ko nagtambay-tambay didto namang ko'y importante nga atoon. Nasakitan ko, pagkabuntag, nagsagit-sagit ko kay murag na is-stress ko ba. Naikadali nga, matulala ra ko. Matog, ipagawas na ko, ako ang gibati. Kadlaw, nagsagit-sagit yun ko. Kaya nga nung, kaya gibas ko nila, na Ma, wala mong ko'y gihimo nga dautan. Ang masulti na ko sa ha, dapat dili sila maging anak. kay wala man sila, wala man sila kahibalo kung unsay sitwasyon sa tao unsay sitwasyon niya atong nga time ang musulti nako sa mga basher unta dili mo palabig kay makasakit sa dughan makahatag mo sa mga tao nga inyong gibash una una uh, relevant kayo sa no napapanahon kay naatas sa panahon sa sagunsong pag-ulan mo nang daghan kayo sa mga Pilipino nasa social media during this time or sa mga taga Davao o sa Mindanao nasa social media aron magmonitor sa situation inya nakachance sila ni usa ka video nga adunay nagsagit nga mao ang video taker unya ang iyang side comments o pagsagit niya towards kay Lynn and ang iyang subject nga si Lynn but for me dili na sa katingalahan tungod kay diha gyud ang Pilipino no ang kultura sa Pilipino nga bisan pa man very serious kayo ni nga matter nga na ay katalagman hitabo eh na in landslide ako anog video but still makakita gyapon og humor and also makahatag gyapon og judgment no ang ubang mga nakakita sa video tungod sa aspeto nga dali ra kayo ta maka sa atong feelings because of social media kinahanglan tan-awon jud nato no kanunay ang tao na involved sa social media no kay uh, wa sa iya hang gyagihan wa ta kay sa iyang sitwasyon alang panahuna but of course dali ra kayo nang sa isa ka video makaingon ka sa imong feelings o sa imong judgment towards a person uh, dili dalim nga real ma realize nato later on nga naa na ni sa gyagihan unya nakasulti na tag dili maayo against that person to ridicule a person to judge a person based on that one video siguro panahon na pod no nga atong tan pero may unsa unsa kaya ang positibo na akong mabuhat diya sa social media aside from so unsaon ako na to, nga mahimong safe uh, place ang ang social media tan-aw na to, kagalingon kung ako kaha ang nasa video kung ikaw kaha ang nasa video ang subject sa video unsa kaya imong bation si Linlin usa ka maulawon og hilumon nga pagkatao tungod sa kaulaw Of niyang giangkon nga pila kaadlaw na nga galutaw ang iyang panghunahuna tungod sa mga personal nga problemang iyahang ginaagian. Gusto lang nako usabon nga dili kini atake sa uploader sa maong viral video ug sa mga taong ga komento og sakit nga mga pulong kun dili himuon unta nato ang kining episode isip usa ka leksyon og pahinumdom nga dili dayon kita mag sa mga taong nalambigit sa mga viral videos nga atong malantawan sa social media. Og isip host sa Chit-Chat Ato ni, magpadayon ko nga magtuon sa mga leksyon sa kinabuhi aron nga magpabiling luwas para sa tanan ang social media. Og kay linlin, mangayo kami og dispensa tungod sa imong pagsukol sa mga pagsulay sa kinabuhi. Angay ragyod kang nganlan o super linli. Mag-amping kitang tanan o let's continue to pray for Mindanao. Daghang salamat.